Guys, magandang araw sa inyo guys. Nandito tayo ngayon sa may uh, Pamplona Tres guys, dito sa may Las Piñas, dito sa may uh, Monique Street, dito sa may uh, Christineville Subdivision, Las Piñas guys. At uh, papasadahan natin dito yung nagtitrending sa ngayon na bilihan ng mga murang cellphone at appliances dito sa Las Piñas. Ito yung uh, pupuntahan natin ngayon, itong bodega ni Kuya guys. Oh. Ayan, oh, ito yung bodega ni Kuya guys. Pagka punta natin dito guys, nasa ano lang sila ng uh, Beach Apartel, ano? Yung Beach Apartel, yun yung pinaka landmark natin, at katabi lang sila dito ng mga uh, ng Mixo, tapos Pizza, Pizza House, tapos C B M Pawn Shop. Yun yung mismong uh, bodega ni Kuya. Yun, bodega ni Kuya guys. So yun yung pupuntahan natin ngayon, ang bodega ni Kuya na talaga namang talagang uh, ayan, trending na bilihan ng mga cellphone at appliances dito sa bodega ni Kuya. Tara, pupuntahan natin ngayon. At tatawid lang tayo dito sa bodega, dito sa Monique Street. At ito yung sa tabi nito may mga nagtitinda ng mga fishball. Uh, dito si Kuya, oh, nagtitinda ng pandesal. Yeah. Gusto ng pandesal, meron din dito sa tapat lang ng bodega ni Kuya. At makikita na natin itong yan, yung bodega ni Kuya na sa mismong number fourteen. Yan. Number fourteen, one oh seven lang sila ng Just Building, Just Building guys, ng Monique Street, Monique Street guys ha, Monique Street, Villa Cristina Subdivision, Pamplona Tres, Las Piñas City guys. So yan. Ito yung naka ano ngayon, naka summer sale ngayon na mga appliances, mga cellphone at mga new arrival nila dito ni Kuya. Yan, oh. Wholesale price na to guys ha. Sa bodega ni Kuya, mga bagsak presyong gadget at appliances, lowest price at the market na po siya. Yan, ito yung uh, kapasadahan natin sa ngayon guys, itong bodega ni Kuya. At dito guys, sa bungad pa lang ng bodega ni Kuya, makikita na natin itong napakadami nilang mga speaker na talaga nakasale sa ngayon guys. Oh. Yan, mga speaker nila, mga portable speaker guys, na meron dito sa bodega ni Kuya. Ito yung nakasale ngayon na portable speaker na dati siyang two thousand one hundred ninety-nine pesos. Ngayon, one thousand nine hundred ninety-nine pesos lang yan dito. Portable speaker na napakadami. Mayroon din ditong one thousand five hundred ninety-nine. Ngayon, napakadami. Ito, magagaya nito, one six nine nine. Ngayon, mabil mo na lang siya ng one thousand four hundred ninety-nine pesos. Yan, mga portable speaker na meron dito sa bodega ni Kuya, mga malaking speaker na nagkakahalaga ng three thousand nine hundred ninety-nine. At mayroon din ito, kung gusto ng ganito, speaker, ito ay uh, may ma parang maleta na kasi meron siyang uh, gulong. So di gulong na speaker na two thousand six hundred ninety-nine pesos lang yan dito. Oh.
At, at gusto naman ng kanilang new arrival guys na speaker ito, seven thousand eight hundred ninety-nine pesos na dito sa Bodega ni Kuya. At ito guys yung kanilang mga bagong new ara, ano ngayon dating na mga maleta na napakalaki, mga three in one, ito yung mga travel uh, bag na inyong maabil dito sa Bodega ni Kuya. Kagaya nito, two in one na to, three thousand nine hundred ninety-nine pesos lang dito. Oh. Yan. Proliferate na mga maleta. Yan. At yan, oh. Puti naman to. At iba't ibang kulay yan na mayroon dito. Ito yung kanilang two in one, may black din na kulay, mayroon sila dito. At sa likod dito, mayroon din sila ditong three in one na, na three in one na maleta na nagkakalaga lang ng four thousand four hundred ninety-nine. At mayroon ding black, yan, oh. three in one na rin yan. So four thousand nine hundred ninety-nine. At dito guys, makikita natin dito yung kanilang mga iPhone na cellphone, iPhone six Plus na three thousand nine hundred ninety-nine pesos lang dito sa Bodega ni Kuya. Napakadami mga iPhone dito na nakadisplay dito sa harap ng Bodega ni Kuya. At itong mga cellphone din na Go Spark, yan, Go One Spark, uh, three thousand five hundred ninety-nine pesos lang dito. Mayroon din dito smart na eight na four thousand two hundred ninety-nine. At itong kanilang ito S twenty-five. Yan, meron dito S twenty-five at Infinix na Smart nine available dito sa Bodega ni Kuya. At ito, pasadaan natin. Ay, napakadami ngayong magtatanong, nag-inquire dito. Pagpunta natin sa Bodega ni Kuya. At ito yung papasadahan natin sa ngayon guys, oh, yung mga panalo nila dito, mga appliances at cellphone. Ito, dahil dito sa pagpasok natin, makikita na agad natin itong mga speaker nila dito sa Bodega ni Kuya. Oh. Itong kanilang mga dynamic speaker guys na uh, subwoofer din to, six point five inch na subwoofer. So ito ay nagkakalaga lang ng one thousand nine hundred ninety-nine pesos. Dynamic speaker guys na mayroon dito sa Bodega ni Kuya. Ito ay uh, subwoofer na rin to, eight inches. Yan, mabibili nyo sa one thousand seven hundred ninety-nine pesos. At ito, mayroon din dito mga dynamic speaker na inyo mabibili guys from two thousand one hundred ninety-nine. Ngayon maabil nyo lang siya ng one thousand nine hundred ninety-nine pesos. Yan, oh. Mamimili ka na lang dyan ng mga speaker na inyong magugustuhan. Talagang discounted na yan. Halos pinababa nyo yung presyo. Yan, oh. two thousand one hundred ninety-nine, one thousand nine hundred ninety-nine pesos lang yan dito guys. So mga subwoofer nila na speaker, six point five, mayroon ding eight point five na subwoofer. At ito, mayroon sila dito malaking speaker guys. So na three thousand nine hundred ninety-nine pesos. Ngayon, nasa three, nasa three thousand eight hundred ninety-nine pesos na yan dito. Portable speaker nila guys, dating one six nine nine. Ngayon, uh, one four nine nine na lang yan dito sa Bodega ni Kuya. So, eh, mayroon din sila dito i-karaoke box guys, professional karaoke box na chargeable din yung microphone nito. Mayroon din dito guys sa Bodega ni Kuya. At guys, dito sa mga sulit nila ng mga T V, meron sila dito mga sulit na T V na nagkakalaga lang to guys ng three thousand four hundred ninety-nine pesos. Oh. Mayroon ka ng uh, Megasonic na twenty-four inches. At kung gusto naman ng six point six inches, meron din dito. three thousand nine hundred ninety-nine pesos lang dito. Yan, sa Bodega ni Kuya. Yan, napakadami nila ditong Megasonic na twenty-six inches sa Bodega ni Kuya guys. Oh. Yan. Ito, may mga ano rin na Megasonic na twenty-four inches, three thousand four hundred ninety-nine pesos na yan dito. Yan. Meron din mga three thousand nine hundred ninety-nine, mga S T V, na mga T V, twenty-eight inches naman yan. At sa kanilang thirty inches, four thousand four hundred ninety-nine pesos lang dito sa Bodega ni Kuya. Ito, ito. Napakasa pagdating naman guys sa mga nakabundle na nila ng mga appliances, yung mga T V nila dito, na dati siyang eight thousand six hundred ninety-nine, ngayon eight thousand four hundred ninety-nine pesos lang dito sa Bodega ni Kuya. Oh. Yan, mga nakabundle na yan with freebies. Ito, may kasama ng freebies. Kung gusto nyo nang mag-avail nitong kanilang thirty-two inches na S T V, ma-avail nitong kanilang kitchen tool set. Yan. At mayroon ding, uh, rice cooker, tapos uh, non-stick pressure cooker, available din dito. Yan, at itong kanilang, uh, non-stick pan, available din yan. Pwede nyo ma-avail din yun, na free, na free din yan, kasama dito sa kanilang nakabundle na thirty-two inches na T V na S T V guys. At ito may kasama na rin electric kettle guys. So halos five items na free yung inyong ma-avail dito sa Bodega ni Kuya ng yung kaninong, yung ganitong thirty-two inches na S T V guys. So yan guys, ito napakarami nila ditong magbukod dun sa mga sa thirty-two inches, meron sila dito itong pangmalaki na T V. Gusto nito itong malaking T V na guys, yung fifty-five inches. Nakaano na rin to guys, nakabundle na rin. Meron siya mga bundle na items dito, limang piraso din to. Yan, meron siyang, uh, multifunctional electric baking pan, tapos sa uh, micro pressure cooker, tapos meron siyang, uh, two liters na ito, rice cooker guys. At meron siyang L E D wall mount bracket at itong kanilang grill pan. So ito guys, nagkakahalaga lang to yung kanilang fifty-five inches na smart na is smart T V, nineteen thousand nine hundred ninety-nine pesos lang dito sa Bodega ni Kuya. Marami pa rito available yan, mga items na inyong mabibili, mga nakabundle ng mga T V guys. Ito mayroon din dito forty-three inches na dati siyang eleven thousand five hundred ninety-nine, ngayon eleven thousand three hundred ninety-nine pesos na dito sa Bodega ni Kuya. At kung gusto naman ng mga double glass na T V, meron dito guys, so double glass nila na T V na dati siyang six thousand two hundred ninety-nine, ngayon five thousand nine hundred ninety-nine pesos na yan dito sa Bodega ni Kuya. Yan, oh, mga maleta yan na two in one, three thousand nine hundred ninety-nine. Yan, napakadami rin dito mga maleta na inyong mabibili guys. Oh, yan. Pamimili ka na lang dyan. Yan, mga iba't ibang kulay yan. Yan. Screenshot na lang guys ha, kung uh, may mapusuan kayo sa mga maleta nila dito na available. Ito yung mga new arrival nila ng mga maleta. At ito guys, yung gusto naman ng karaoke na, may uh, Aga, ano ka na lang yan, mag-search ka na lang ng mga kanta na gusto mo. So through Google search, mayroon na rin siyang YouTube, Facebook dito. So i-search mo na lang sa YouTube yung mga magustuhan mo na kanta guys at pwede ka na mag-karaoke. Ito guys, magaganda dahil dalawang speaker na siya. Oh. Yan. Itong kanilang karaoke box na talagang double na at pwede kang mag-search agad. Dire-diretso na, pwede mag-search sa YouTube. Yan, ang inyong kakantahin guys. So, sa halagang seventeen thousand four hundred ninety-nine, ma-avail mo na, mo na itong kanilang karaoke uh, T V box guys. Yan, oh, napakaganda. Bagong-bago to guys, yung mga new arrival din dito sa bodega ni Kuya. Yan. At bukod dyan guys, andito rin yung mga new arrival nila guys na ito, yung kanilang portable mini pan. Yan, portable mini pan guys, oh. Mayroon siyang uh, white, mayroon siyang uh, mayroon siyang pink, mayroong black. So ito ay naka five thousand milliamperes na rin to guys, yung kanilang uh, Jisulife portable pan sa halagang nine hundred ninety-nine pesos. Ma-avail mo na itong kanilang Jisulife mini pan guys, oh. Yan, ang gandang klase ng mga mini pan dito na meron dito sa bodega ni Kuya. At kung gusto mo naman guys ng kanilang ito, M I camera na naka two K magnetic mount, Xiaomi C C T V. So ito guys, portable din to. Taga, at ito pwede mo siyang i ano, i uh, i-mount. Yan, oh. Yan, pwede siyang i-mount kahit saan guys. Yan. Talagang uh, ano to? Uh, ito ay ilagay natin dito. Yan. Talagang pwede siya i-mount guys. At ito pwede mo siyang ikot-ikotin guys. Uh, so three hundred sixty degrees yung uh, pwede mong ikot-ikot dito. Yan. Ito guys, pwede mo siyang dalhin kahit saan guys. Dahil ano siya, pwede siyang uh, idikit, i-mount sa basta mayroon siyang bakal na pagdidikitan. Pwedeng pwede itong kanilang uh, magnetic mount na C C T V guys. So yan, C C T V. Yan, nandito yan sa bodega ni Kuya guys, available. Oh. Yan, ito yung kanilang new arrival guys sa C C T V na talagang pwede siya mount kahit saan, uh, talagang madadala mo siya kahit saan guys. Oh. Ito naman, kung gusto naman ng mga tablet guys, marami sila ditong tablet. Tablet nila na dating two thousand seven hundred ninety-nine, ngayon two thousand five hundred ninety-nine pesos lang dito. Mga M X S na tablet at itong kanilang mga M X S na uh, G T na naka one, na naka five hundred twelve uh, yung kanyang uh, RAM guys, oh, uh, yung kanyang uh, memory capacity. Mga gaming tablet guys na napakalaki ng memory guys, so talagang two thousand five hundred ninety-nine pesos lang dito sa bodega ni Kuya. At kung gusto mo naman guys ng kanilang mga Super Mario na tablet, meron din dito. Yun. Yan, dati siyang two thousand five hundred ninety-nine, ngayon maabil mo lang to ng yan, dati siyang two seventy-nine, may maabil mo na lang siya ng two thousand five hundred ninety-nine dito sa bodega ni Kuya. So ito may Super Mario at itong kanilang trending din na Hot sixty Pro dito sa bodega ni Kuya. Maabil mo na itong mga ganitong tablet na meron dito. At sa kanilang Hello Kitty guys, yung cute nila na Hello Kitty na tablet, dati siyang one eight nine nine, ngayon one six nine nine pesos na lang yan dito sa bodega ni Kuya. Yan, mayroon din ditong cute na cute na Super Mario at Kuromi guys.
Mga trending na tablet dito na pwedeng pang regalo sa inyong mga kids guys, nandito sa Bodega ni Kuya. At kung gusto mo naman guys ng kanilang mga single lang, gusto mo naman ng rice cooker lang inyong bibilin, meron sila dito mga rice cooker guys na makadami. Yan, yung kanilang rice cooker na two liters na rin to guys, oh, two liters sa halagang nine hundred ninety-nine pesos lang dito sa Bodega ni Kuya. At kung gusto naman ng mga charger, meron dito three hundred fifty pesos yung kanilang mga charger na Bisin guys, yan. three hundred fifty pesos. Meron dito mga charger na pang iPhone fourteen Pro Max. So five hundred pesos lang yan dito. At kung gusto mo naman ng mga wireless na earphone, nine hundred fifty pesos yung uh, mga ganito. Yan, nine hundred fifty pesos. Meron ding three fifty, meron ding two hundred seventy pesos na wireless na earphone. Ay gawa po yan ng Bisin guys, yan, oh. At ito, kung gusto naman guys ng kanilang mga pangmalakasang mga naka-promo na, na mga nakabundle na items, meron din sila ditong yung uh, de-keypad ng mga cellphone sa seven ninety-nine, yan, oh. Yan, de-keypad na cellphone with ano na rin to, mayroon na rin siyang kasamang mini pan sa halagang seven thousand seven hundred ninety-nine pesos lang dito sa Bodega ni Kuya. Ano? Ang gaganda ng mga nakabundle na dito guys, oh. Lalo na dito sa baba guys, so napakadami. Mga bundle phone with uh, freebies na rin yan. Kung gusto ng ganito, Vivo. Vivo na nakabundle na rin. So ito ay uh, four thousand five hundred ninety-nine. Dati siyang four thousand seven hundred ninety-nine. Mayroon ka ng Vivo na Y zero, uh, Y zero three T. Yan, mayroon siyang uh, kasamang uh, mini pan sa halagang four thousand five hundred ninety-nine pesos lang dito sa Bodega ni Kuya. At ang kasunod nito guys, dati siyang five thousand six hundred ninety-nine. Ngayon, maabil mo na lang to guys ng five thousand four hundred ninety-nine pesos. Mayroon ka ng mini pan, tapos uh, twenty-five watts na adapter o yung uh, charger. Ito yung kanilang uh, Galaxy na E O six. Yan, Galaxy E O six sa Bodega ni Kuya, mayroon dito, napakadami oh. Yan, ito yung mga available ngayon, napakadami nilang dito mga Galaxy E O six na may with mini pan na po nakasama. At dito naman sa baba, meron tayo dito nakita ng mga bundle cellphone na rin. Mga dalawang cellphone, kagaya nito, dati siyang seven thousand five hundred ninety-nine. Ngayon, seven thousand two hundred ninety-nine pesos lang dito. Halos sa uh, three hundred pesos yung ibinawas dito sa kanilang mga bundle phone. Ito ay may kasama ng mini pan, tapos yung kanilang uh, tumbler na glass na rin siya. Tapos ito kanilang Poco na C sixty-one. Yan, C sixty-one at itong kanilang Itel na E fifty. Yan, no. Di makakasama dito sa kanilang uh, nakabundle na sa halagang seven thousand two hundred ninety-nine pesos. Meron sila dito guys yung ganito. Yan, may kasama ng mini pan din at uh, uh, itong tumbler na glass. So ito ay kasama rito yung kanilang Spark Go one na Tecno at itong kanilang uh, ito guys, oh, ito yung kanilang Vivo na Y, uh, Y, uh, ano pa to? Uh, yan natin, oh.
Vivo na Y fifteen. Ah, Vivo, check natin guys ha. Hindi kasi makita guys eh. Tingnan natin kung anong klaseng Vivo to. Ayan. Basta ito nakasama na may Vivo na siya na cellphone, yung uh, kanilang seven thousand one hundred ninety-nine pesos. At kung gusto naman guys dito, dito mas maganda rin to. Uh, Realme, tapos sa Spark Go one, sa halagang seven thousand four hundred ninety-nine pesos lang dito sa Bodega ni Kuya. Napakadami guys oh. At dito sa talaga napakadami ninyo dito mapagpipilian, mamimili na lang kayo dito sa swak sa inyong budget. Kagaya nito, may nakita tayo, tayo dito mas mura lang guys. Ito yung four thousand two hundred ninety-nine pesos oh. So dalawa na to, Vivo Y eleven. Yan. Dati siyang four thousand four hundred ninety-nine. Ngayon mabibili na lang ng four thousand two hundred ninety-nine pesos sa Bodega ni Kuya. May Y eleven ka na, saka Y eighty-three. Yan, na Vivo phone. Yan, napakadami dito guys yung mga ganitong klase mga bundle po na inyong mabibili. At kung gusto naman guys na mga nakabundle na rin ng mga tablet, mayroon dito sa Bodega ni Kuya. Oh. Pasadahan natin to. Ito yung kanilang uh, tablet na with cellphone na rin nakasama. Dati siyang three thousand eight hundred ninety-nine, ngayon three thousand six hundred ninety-nine pesos lang dito sa Bodega ni Kuya. Oh. Yan, with ano na yan, Vivo na Y ninety-three. Yan, Vivo na Y ninety-three. With ano na siya, with a slab glass na tumbler, tapos mini pan. At kung gusto naman guys ng iba namang design na, na tablet, yung Kuromi, meron sila dito, Kuromi. Dati siyang four thousand six hundred ninety-nine, ngayon four thousand five hundred ninety-nine pesos lang dito sa Bodega ni Kuya. Oh. Yan, mga panalong mga tablet with cellphone. Ito ay may kasama ng cellphone na E fifty C. Yan, oh. With uh, previous na rin yan, mini pan, saka tumbler guys. Oh. At dito naman sa kanilang super sa kanilang Labubu, trending na Labubu nila na with cellphone na rin yan. Ito ay dati siyang four thousand four hundred ninety-nine. Ngayon, four thousand two hundred ninety-nine pesos lang dito. With ano na yan, Labubu tablet. Tapos sa uh, Vivo na Y nineteen with previous na rin yan na mini pan. At itong kanilang slab glass. Yan, napakadami. Andyan, mayroon din sila, sila dito nakabundle na rin na Super Mario na tablet with cellphone na rin yan. Ito ay dati siyang five thousand nine hundred ninety-nine. Ngayon, five thousand five hundred fifty-nine na lang dito. Mayroon na siyang Redmi A three. Tapos, ay napakalaki nito nga kanilang Super Mario guys on the tablet. Yan, ah. Ang ganda pa nitong ano nito ng design guys. Oh, yan, Super Mario, at mayroon na siyang kasamang free na mini pan, tapos sa uh, slab glass guys. Oh. At guys, kung gusto naman ng mga single phone lang, gusto niyo mga single phone available dito sa Bodega ni Kuya. Napakadami nila dito mga single phone. At papasadahan natin doon kaya nilang Redmi three thirteen C, meron dito sa Bodega ni Kuya. Oh. Ito ay four thousand one hundred ninety-nine pesos lang dito yung kanilang thirteen C. Yan oh. Yan, dalawa to ng available dito. Naka one hundred twenty-eight gigabytes na rin yan. At kung gusto naman ng kanilang Smart nine, Smart nine nila dito guys sa Bodega ni Kuya is three thousand five hundred Naka Smart nine ka na, mayroon na siyang sixty-four gigabytes. Yan. At kung gusto naman dito yung kanilang bago rin na Spark thirty, na two five six na rin to. Yan, Spark thirty nila. At uh, nagkakalaga lang to guys ng five thousand six hundred ninety-nine. Yan, ito yung kanilang Tecno na Spark thirty at two hundred fifty-six gigabytes na rin po. five thousand six hundred ninety-nine pesos lang dito. At kung mayroon sila dito naman guys, pangmalakasang Go, uh, Go one. So, uh, ito ay uh, nakaano na rin to, sixty-four gigabytes. three thousand five hundred ninety-nine pesos na yan dito. Yan, di ba? Napakarami dito ng dito ng available na Spark Go one. At kung gusto naman ng Spark thirty, yan, five thousand one hundred ninety-nine, one hundred twenty-eight gigabytes naman to guys yung kanilang Spark thirty. At kung gusto man ng kanilang Itel, Itel fifty guys, yan, naka sixty-four gigabytes at three thousand four hundred ninety-nine pesos lang dito. So sa mga naghanap naman ng mga Hot fifty na Infinix, new arrival din to. Ngayon ay nagkakalaga na lang to ng five thousand one hundred ninety-nine. Yan, ito ang ganda ng ano dito, ng camera niya guys, oh, with light na rin yan. With the flashlight, yan, mayroon. Hot fifty na Infinix i, five thousand one hundred ninety-nine pesos lang dito. At kung gusto naman guys ng kanilang Poco C seventy-one, Poco C seventy-one, dati siyang three thousand seven hundred ninety-nine, ngayon mabibili nyo lang to guys ng three thousand five hundred ninety-nine pesos, C seventy-one. At sa kanilang Poco na C seventy-five, two hundred fifty-six gigabytes, five thousand six hundred ninety-nine pesos lang dito sa Bodega ni Kuya. At napakadami rin nila dito guys, mga Vivo, Vivo cellphone. Yan, Vivo cellphone na Y ninety-three, one thousand nine hundred ninety-nine pesos lang dito sa Bodega ni Kuya. Yan, oh. Vivo Y ninety-one, two thousand two hundred ninety-nine pesos lang dito. At Oppo na three thousand two hundred ninety-nine pesos lang dito sa Bodega ni Kuya. Napakadami nila dito pang pangbalaka sa mga gaming phone na ating nakikita sa ngayon, no? Mga gaming phone na new arrival din guys, gaya nitong kanilang R S four, six thousand four hundred ninety-nine pesos lang dito yan sa Bodega ni Kuya. At itong kanilang Huawei guys, oh, ten thousand nine hundred ninety-nine pesos lang dito, Huawei na cellphone. At ito guys, yung kanilang pangmalakasang Honor. Yan. Mayroon sila dito guys, yung mga Honor na cellphone, oh. Yan, Honor na cellphone, sixteen thousand six hundred ninety-nine. Yun, oh. At ang kanilang uh, Camon thirty S, meron sila dito guys, eight thousand nine hundred ninety-nine pesos lang dito. Naka two hundred fifty-six gigabytes na rin to. At itong kanilang Note forty, thirteen thousand five hundred ninety-nine pesos. Ayan, maabil mo na itong kanilang Note forty na Infinix. At itong kanilang trending din na hindi agad-agad na sisira, napapasukan ng tubig na is twenty-five Ultra, naka two hundred fifty-six gigabytes na rin to. Sa halagang eight thousand two hundred ninety-nine pesos lang ninyo dito mabibili. At pagdating naman sa mga pangmalakasang mga camera, magagandang klase, mga pwedeng pantapat sa mga iPhone, meron sila ditong Tecno, Tecno, uh, Tecno guys, na Uh, eleven thousand nine hundred ninety-nine pesos lang dito, Tecno thirty five G. Naka two hundred fifty-six gigabytes na rin yan. Dito lang sa Bodega ni Kuya. At itong kanilang Camon forty Pro, bagong-bago rin to guys, yung kanilang Canon, Camon forty Pro na naka five D na rin guys. So twelve thousand six hundred ninety-nine pesos lang dito. Dalawa yun to, o tatlo. Tatlo nga ito pala guys yung available dito na Camon forty nila sa Bodega ni Kuya. At itong kanilang fifty, uh, Note uh, fifty Pro na Infinix nandito ngayon, no? Ito yung bagong-bago rin to, new arrival. Ngayon seventeen thousand six hundred ninety-nine pesos lang dito sa Bodega ni Kuya. At sa naghanap sa akin, nagtatanong sa akin ng kanilang Hot fifty, mayroon sila dito guys. Yung kanilang Hot fifty na eight thousand four hundred ninety-nine pesos lang dito. Naka two hundred fifty-six gigabytes na rin to guys, yung kanilang Hot fifty na Honor. Uh, Infinix pala guys, na Honor Kings Infinix. So ayan ay eight thousand four hundred ninety-nine pesos lang dito. At kung gusto naman guys ng kanilang Redmi Note fourteen, mayroon sila ditong Redmi Note fourteen guys, oh. Redmi Note, Redmi Note fourteen, naka seven thousand one hundred ninety-nine pesos lang dito sa Bodega ni Kuya. At itong kanilang Spark thirty, yan oh, seven thousand one hundred ninety-nine pesos lang dito sa Bodega ni Kuya. At itong kanilang, yan, mayroon silang Spark Pro na two hundred fifty-six gigabytes, eight thousand one hundred ninety-nine pesos lang dito, yan. Mga pangmalakasan nilang mga Tecno na cellphone. At kung gusto naman ng kanilang Poco na M six Pro, mayroon dito guys, oh, Poco na M six Pro. Ngayon na eight thousand four hundred ninety-nine pesos lang dito. Dati siyang nine thousand four hundred ninety-nine. Ngayon guys, mabibili niyo lang to ng eight thousand four hundred ninety-nine pesos. Napakadami guys inyong mapipilian dito, oh. Mayroon sila ditong P seventy na naka six thousand milliamperes na rin. Yan, nagkakalaga na lang to guys ng eight, ng five thousand nine hundred ninety-nine pesos yung kanilang P seventy. At itong kanilang ano guys, yung Redmi Note fourteen. Redmi Note fourteen guys, dati siyang nine thousand eight hundred ninety-nine. Ngayon, mabibili niyo lang to ng nine thousand four hundred ninety-nine pesos. So saan ka pa guys, dito lang yan sa Bodega ni Kuya. At dito may nakikita din tayo dito ang Smart nine. Ito ay, uh, one hundred twenty-eight gigabytes na rin siya. Ngayon, four thousand one hundred ninety-nine pesos lang dito sa Bodega ni Kuya. At nandito rin yung kanilang, uh, P seventy na five thousand two hundred ninety-nine pesos lang dito, you know. Nakasale na rin to guys. At itong kanilang, uh, Go, uh, Spark Go one na naka one hundred twenty-eight gigabytes. Yan, one hundred twenty-eight gigabytes. Ito ay four thousand one hundred ninety-nine pesos lang dito. Mga new arrival nila dito na mga Redmi fourteen C, meron dito. five thousand one hundred ninety-nine pesos lang dito sa Bodega ni Kuya. At sa kanilang mga Poco na C seventy-five, ito ay four thousand nine hundred ninety-nine pesos lang dito sa Bodega ni Kuya. Mga Oppo na A eighteen, dati siyang four thousand one hundred ninety-nine. Ngayon, three thousand nine hundred ninety-nine pesos lang din dito sa Bodega ni Kuya. Sa kanilang E eighty na Itel guys, dati siyang four thousand two hundred ninety-nine, ngayon four thousand one hundred ninety-nine pesos lang dito sa Bodega ni Kuya. At mayroon sila ditong Note fifty na three thousand seven ninety-nine. Ngayon, sulit na sulit itong kanilang Note fifty. Talagang new arrival nito guys na mabibili nyo lang yan siya ng three thousand seven hundred ninety-nine pesos. Napakadami pa rin nila dito mga single phone guys na ma-avail nyo rito sa bodega ni Kuya. Kagaya nitong kanilang Smart eight Pro, yan, four thousand three hundred ninety-nine pesos. At itong kanilang Note sixty X, yan, four thousand three hundred ninety-nine pesos na lang dito sa bodega ni Kuya. At itong kanilang Redmi A three na three thousand nine hundred ninety-nine pesos na yan dito. Napakadami nila dito mga Honor guys na X five Plus. Yan, Honor na talagang matibay na kahit ibagsak mo, kahit uh, biglang uh, ano yan, napakataas ang bagsak niyan, hindi yan nababasa guys. Yung kanilang matibay na Honor X five Plus, ito ay uh, four thousand eight hundred ninety-nine pesos na yan dito. Dati siyang, dati siyang four thousand nine hundred ninety-nine, ngayon four thousand eight hundred ninety-nine pesos na yan dito. Meron sila dito guys mga Vivo phone na B fifteen, yan oh, Vivo phone na three thousand one hundred ninety-nine pesos lang dito sa bodega ni Kuya, yan oh. Mga Vivo na Y nineteen, two thousand nine hundred ninety-nine pesos. At itong kanilang, uh, F eleven na Oppo, two thousand eight hundred ninety-nine pesos na dito sa bodega ni Kuya. So guys, sulit na sulit dito sa bodega ni Kuya. Napakadami dito ang inyong ma-avail. Pag mula dito sa mga speaker, may mga mini speaker din sila dito na available. At yan kabiya yung ating update dito sa bodega ni Kuya.